Leyte Gulf Landing na pwedeng bilhin sa halagang two thousand pesos, mga ka-old coin buyer. Kung interesado ka po dito sa Leyte Gulf Landing na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Meron nga po pala akong hinahanap na Leyte Gulf Landing na pwede ko nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos. Basta po yan ay tugma sa aking hinahanap. Pero bago po kayo mag-send ng mga Leyte Gulf Landing yung hawak, ay unawain niyo pong maigi ang Leyte Gulf Landing na aking hinahanap. Para po hindi kayo malito, tapusin niyo po itong aking video. Ang hinahanap ko nga po palang Leyte Gulf Landing ay yung hard to find at rare nga po. Dahil ko konti lamang po ang ginawa ng B S P series ng ganitong Leyte Gulf Landing. Ang Leyte Gulf Landing pong hinahanap ko ay yung fiftieth anniversary mga ka-old coin buyer. Yan pong nasa taas. Tingnan niyo pong maigi ang picture sa itaas. Yan pong fiftieth anniversary na Leyte Gulf Landing ang aking binibili sa halagang two thousand pesos. Ito pong hawak kong Leyte Gulf Landing, dahil po marami nagsisend sa atin ng mga ganitong klaseng Leyte Gulf Landing, sasabihin ko po sa inyo na ito po ay common coin pa lamang. Kaya po kung may hawak po kayong ganitong klaseng Leyte Gulf Landing, ay huwag nyo na pong isend sa akin sapagkat ito po ay common coin pa lamang. Ang hinahanap ko po ay yung fiftieth anniversary, ayan po sa itaas, dahil yun po ang rare at hard to find sa Leyte Gulf Landing na ganitong klase. Kaya po kung meron po kayo mga ganitong klaseng Leyte Gulf Landing na fiftieth anniversary, ay mag-message po kayo sa akin sa aking F B page, Old Coin Buyer, at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang two thousand pesos. Yun lamang pong aking nabanggit na Leyte Gulf Landing. Kaya po kung makakita po kayo yan ng ganong klaseng Leyte Gulf Landing, ay hindi po ako manghihinayang na bilhin sa inyo yan sapagkat yan po ay rare at hard to find. Yun lamang po mga ka-old coin buyer, at sana mabentahan nyo ako ng aking hinahanap na rare na Leyte Gulf Landing. At bumibili pa rin po pala tayo ng iba pa mga klaseng barya kagaya po ng mga five peso coin na ito po na year two thousand six. Ito pong two thousand six lamang ang aking binibili sa mga five peso coin. Maraming maraming pong salamat.